Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung totoo ba ang nasagip kong balita o chismis na ang babae ay mas malibog sa mga araw na ito ng twelve, fourteen at twenty-four. So yan po ang kanyang katanungan guys, kung totoo ba raw ang mga petsa na ito ay mas mataas ang pagnanasa ng isang babae sa sexual na aspeto. Yan po ang ating tatalakayin ngayon. Ngunit bago ko simulan, disclaimer lang po. Ang impormasyon sa video na ito ay batay sa mga pananaliksik at mga opinyon ng eksperto at hindi ito layunin na maging kapalit ng payo mula sa propesyonal sa medisina. Kung may katanungan o alalahanin tungkol sa iyong kalusugan, mangyaring kumonsulta po sa isang doktor. So sa video na ito, pag-uusapan natin kung totoo ba talaga ang nasaliksik ko o ang tanong ng ating subscriber, no? Tungkol sa particular na araw o petsa na tila mas mataas ang libido o libog ng babae. Kaya't kung gusto mong malaman ang mga sikreto ng ating katawan, manatili at pakinggan ang paliwanag. So ayon sa aking nasaliksik, ang araw o petsa ng twelve at fourteen, ang mga araw na ito ay nasa panahon ng ovulation ng babae. So, ovulation. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng ovulation? Siguro naman merong nakakaalam at meron ding wala. So, ibibigay ko ang ibig sabihin ng ovulation. Ang ovulation ay ang proseso kung saan ang isang mature na hinog o hinog na itlog na inilalabas mula sa ovaryo ng isang babae. Ang itlog na ito ay maaring mapertilisa kung ito ay nakakasalubong ng sperm cell. Sperm cell o ano, anong tawag dito? Similya, no? Sa loob ng reproductive system ng isang babae. So kapag nag-abot doon yung ano, yung mature na itlog at saka yung uh, sperm cell na magsanib sila, doon na siguro Uh, makakabuo o mag, mabubuntis ang isang babae. Hindi lang po ako sure dito kasi ang, uh, ang aking pinapaliwanag lamang ay yung about lang po, no? Dahil hindi po tayo isang doktor, kung ano lang po yung nasa liksik. Kaya kung gustuhin talaga ninyong mas mal, ma, malawak pa ang paliwanag, yan po ay manggagaling sa mga professional o sa isang doktor.
Sinasagot lang po natin ang tanong ng ating subscriber at sinaliksik ko lamang po ito sa mga eksperto na mga website, no? So, yan po ang meaning ng ovulation. So, ang tawag dito. So, kung saan, yan ang tinatawag kung saan pinakamataas ang antas ng estrogen at uh, luteinizing hormones na tinatawag. Sa panahong ito, naghahanda ang katawan ng babae na mag-ovulate, kaya't mas receptive siya sa intimacy. So, ayon sa mga pag-aaral, ang natural na biological drive ng isang babae ay tumataas upang suportahan ang reproduction. May mga physical signs din ng ovulation sa isang babae tulad ng mas malinaw at elastic cervical mucus na bahagyang pagtaas din ng basal body temperature at mas mataas na energy at magandang mood ng isang babae. So yan po yung mga sign na doon sa babae may mga lumalabas. Ito ay naranasan ko no na merong parang uh, tamod ba yan na lumalabas na very clear na para talagang itlog siya. So ang ibig siguro nung isabihin ay fertile siguro yon, no? So yan po ang mga uh, mga signs na lumalabas din sa babae, yung tinatawag na mucus, tapos pagtaas ng ano basal body temperature at mas mataas sa energy at magandang mood ang tinatawag. So, ngayon naman, bakit posibleng mataas din ang libog sa petsa ng twenty-four o araw na twenty-four? Ang araw na ito ay malapit na sa pagtatapos ng luteal phase na tinatawag, bago ang regla. Habang bumababa ang estrogen at progesterone, may ilang babae na nakakaranas ng pagtaas ng libido o pagnanasa sa intimacy. Maaring konektado ito sa emotional factors tulad ng anticipation at heightened sensitivity ng katawan. Ang stress at mood ay maaring may papel din. Kapag mas relax ang babae, mas mataas ang posibilidad na tumaas din ang kanyang sexual desire na tinatawag. So yan po ang uh, mga uh, mga meaning nung sinabi nung ano natin na talaga palang uh, nasa liksik ko na itong mga petsa na ito ay may mga koneksyon. Pero ang tawag po dito, no, yun po ang tinatawag na menstrual cycle na tinatawag. So, hindi ko na nga sinabi ko na kanina na hindi po ako isang doktor na para i-ano ko lahat-lahat, kundi about lang ang sinasabi ko dito para masagot lang natin ang ating ano. So, kung gustuhin nyo pa na maraming mga katanungan tungkol dito, mas minabuti na uh, kumonsulta po tayo sa isang dok- sa isang doktor.
para ibigay lahat ang mga lahat-lahat, lahat-lahat na mga paliwanag. So, yan po, no? Ngunit mahalagang tandaan na hindi pari-pareho ang epekto ng hormones sa bawat babae. Ang iba ay maaring hindi makaranas ng ganitong pattern. So, ang ibig sabihin, magkakaiba po ang mga babae. So, hindi po ibig din sabihin na lahat po na kababaihan ay magkaka, makakaranas sa ganitong pattern o no, na ganito na. Dahil ang menstrual cycle naman talaga, hindi pari-pareho ang haba bawat babae. Kagaya ko, ang haba ng ano ko, halos dalawang linggo ako pag nagre-regla. So, hindi natin masabi talaga na itong mga naibigay dito na mga petsa ay yun na yun. Kasi nga, ayon sa aking nasaliksik, hindi pari-pareho ang epekto ng hormone sa bawat babae. Kaya yan po ang ating tandaan na baka isipin natin na pari-pareho lahat ang mga kababaihan dahil sa ano ko, sa akin na lang, sa aking sariling opinion, sa aking karanasan, hindi po normal ang uh, aking uh, menstruation cycle. Naiiba din siya sa iba, kagaya yung kagaya ng kaibigan ko, no? Sa kanya naman, uh, four days lang tapos na, five days lang. Samantalang ako halos dalawang linggo nagkakaroon ako. So, di ba? So, hindi natin talaga pwedeng tama yung sinabi ng eksperto na hindi pare-pareho ang pattern. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking uh, vlog ngayon. At ito po'y nanggaling sa ating isang subscriber na tinatanong niya po. So, ibig sabihin, meron palang araw na mas uh, mataas ang uh, libido ng isang babae. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estela nyo. Bye-bye!